Na-diagnose siya ng sakit na unti-unting pumapatay sa kanya. Ang tanging takas niya mula sa malupit na realidad na ito ay ang isang laro na nilalaro niya araw at gabi hanggang sa siya'y pumanaw. Pero nagising siya sa loob mismo ng larong iyon na wala siyang kahit ano, walang status, walang power, ngayon ay nakakulong sa mundong dati niyang pinagtataguan. Kailangan niyang lumaban, mabuhay, at umangat para sakupin ang mundong naging bagong realidad niya. Ang kwentong ito ay umiikot kay Takuto, na mahilig maglaro ng isang empire management strategy-based game na tinatawag na Eternal Nations. Kahit na bedridden siya sa ospital, ginugugol niya ang kanyang mga araw sa paglalaro ng Eternal Nations at literal na namatay habang nilalaro ito. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang lahat para sa kanya. Ilang segundo lang pagkatapos, natagpuan niya ang sarili niya sa isang kagubatan, nakaupo sa trono sa isang sinaunang guho. At ang unang napansin niya ay kung gaano kasariwa ang hangin. Isang babae ang lumapit sa kanya, tinatanong kung gising na ba siya sa wakas. At nang ipakita nito ang kanyang mukha, agad niya itong nakilala bilang si Ato, isang elven race na game character mula sa Eternal Nations. Tinawag ni Ato si Takuto bilang His Majesty. At lahat ng ito ay nag-iwan kay Takuto ng tanong, anong nangyayari? Dahil isa siyang veteranong anime watcher, naisip ni Takuto na baka na-transport siya sa mundo ng Eternal Nations. Pero ano na ang dapat niyang gawin ngayon? Karaniwan, ang tanging tinatawag ni Ato na hari ay ang Lord ng Mynoghra, ang nasyong pinamumunuan ni Takuto noong nilalaro pa niya ang game. Muling nagsalita si Ato, at ngayon ay tinawag si Takuto na Takuto-sama. Sinabi niya na si Takuto ang kauna-unahang player na naka-clear ng Nightmare difficulty gamit ang Mynoghra, ang pinakamahirap na sibilisasyon. Ayon sa kanya, nasa leaderboard si Takuto, at dahil doon, mayroon siyang status bilang isang legendary player. Lalo pang nalito si Takuto. Paano nagkakaroon ng impormasyon ng isang game character na lampas sa fourth wall? Ibinunyag ni Ato na naaalala niya ang lahat. Lahat ng panalo at pagkatalo ni Takuto. Bawat salitang sinabi ni Takuto sa kanya sa pamamagitan ng computer screen, at ang buong paglalakbay na pinagsamahan nila hanggang ngayon. Napaluha si Takuto sa nalaman niyang iyon. Ipinahayag niya kung gaano siya kasaya na makausap si Ato, ang paborito niyang character sa game. At bilang tugon, sinabi ni Ato na ganoon din ang nararamdaman niya. Pero hindi pa rin ito ipinapaliwanag kung paano siya napunta roon. Kaya tinanong ni Takuto si Ato kung siya ba ang nagdala sa kanya roon. Sinabi ni Ato na wala siyang ideya tungkol doon, dahil ni siya rin ay kamakailan lang din dumating sa lugar na iyon. May isang bagay lang siyang sigurado, nasa mundo sila na may vibe ng Eternal Nations. Kahit saan man sila naruroon, masaya si Ato na sa wakas ay nakilala na niya ang tunay niyang hari. At habang hawak ang kanyang mga kamay, hinihikayat niya si Takuto na magsimula muli ng kanilang paglalakbay mula umpisa.
Ipinahayag niya ang kagustuhang bumuo muli ng isang imperyo kasama si Takuto kung saan silang dalawa lang ang nakatira. At si Takuto, na wala ng ibang layunin sa buhay, ay pumayag na makiisa sa goal ni Ato. Nang iniabot ni Takuto ang kamay niya para sa isang handshake, umakto si Ato na parang tunay na NPC form niya. Ipinakilala ang sarili bilang Sludge Ato, isang ilehitimong anak ng sirang mundo, at nanumpang mula sa sandaling iyon, ang kanyang isipan, kaluluwa, at katawan ay pag-aari na ni Takuto. Dapat ay isang evil character si Ato, pero sobrang cliche nito kaya pareho silang nahiya. Pero nakisali rin si Takuto sa roleplay, idineklara na kasama ang kanyang kanang kamay na si Ato, magtatayo siya ng imperyong kikilalanin bilang pinaka-evil na imperyo, ang Mynoghra. Tinanong ni Takuto si Ato kung naaalala niya kung ano ang unang kailangang gawin ng Empire of Mynoghra, at buong pagmamalaki niyang sinabi na kailangan muna nilang ikubli ang kanilang sarili na parang mga tunay na shot-in upang hindi madetect ng mga outsiders. Para magawa ito, nagsummon si Takuto ng Emergency Production Scout, isang insekto na may mahabang paa. Dahil ang Mynoghra ay isang sibilisasyong pinamumunuan ng kasamaan at pagkawasak, lahat ng nilalang dito ay mukhang nakakadiri, kasama na ang scout na ito. Gayunpaman, inutusan ni Takuto ang scout na i-check ang paligid, at partikular na sinabi ni Ato na huwag nitong bibiguin ang hari. Agad na sumunod ang scout sa utos at umalis para sa misyon nito. Ibinunyag ni Takuto na kaya niyang makita ang nakikita ng scout. At napagtanto nilang dalawa na sa mundong ito, lahat ay parang nasa game pa rin. Nagpaliwanag si Takuto kung paano niya na-summon ang scout. Ang kabuoang magic power niya ngayon ay 200. At upang mag-summon ng scout, 100 mapi ang ginamit. Iniisip niya kung ano ang dapat gawin sa natitirang magic power. Maaari siyang mag-set up ng base gamit ang 20 mapi, pero iniisip din niya kung dapat ba siyang mag-summon ng warrior bilang depensa. Sa kasamaang palad, masyadong mataas ang cost nito para sa kasalukuyang magic power ni Takuto. Sa game, isang hero unit si Ato, kaya malakas siya sa combat. Pero ang power level niya ay nasa 3 pa lang dahil bagong simula pa lang sila. Sa kahit anong kaso, nagpatuloy sila at salamat sa reconnaissance ng scout, nagkaroon ng malinaw na ideya si Takuto sa kanyang paligid, na karamihan ay puno ng walang katapusang mga puno. Ginagawa nitong perpektong lugar para sa base ng Mynoghra. Pero nagtaka si Ato kung bakit wala ni isang hayop o pagkaing makikita sa paligid. Dahil masyadong delikado ang kumilos, nagdesisyon si Takuto na palawakin pa ang sakop ng scout sa pag-check ng paligid. Nalulungkot si Ato na wala siyang naitutulong sa kanyang hari, pero sinabi ni Takuto na sapat na ang presensya niya sa tabi niya. Dahil sa papuring iyon, labis na naantig si Ato at agad na nahulog ang loob kay Takuto. Samantala, natagpuan ng scout ang isang kampo kung saan maraming Dark Elves ang naghahanap ng masisilungan.
Iniisip ni Takuto kung ano ang dapat niyang gawin. Kung aksidente siyang makapasok sa teritoryo ng iba, magdudulot ito ng gulo. Kaya, ang pinakamainam nilang gawin ay manatiling nakatago muna. Sabi ni Ato, kung may masamang mangyari, pwede naman silang tumakas. Kaya, muling nabuhayan ng loob si Takuto at nagdesisyong pagmasdan muna ang mga Dark Elf mula sa malayo at alamin kung anong ginagawa nila rito. Pero biglang lumitaw ang tatlong Dark Elf at tumakbo papunta sa kanila, kaya pareho silang napasubo. Nagulat si Takuto nang makita na ang mga Dark Elf na plano niyang iwasan, ang mga akala niyang tatakbuhan niya kapag nag-cross ang kanilang landas, ay nasa harapan na mismo niya. Nagtataka sila ni Ato kung paano magtatapos ang tagpong ito, pero sa mga ganitong sandali, ang pinakamainam gawin ay manatiling kalmado. At yun nga ang ginawa nila. Samantala, wala naman talagang balak ang mga Dark Elf na pumatay ng kahit sino. Pinalayas lang sila mula sa syudad kung saan sila nanirahan. At sa pagtakas nila, dinala nila ang buong lahi papasok sa kagubatan para sa kaligtasan. Matapos ang mahabang paglalakbay, nakahanap sila ng pahingahan sa lupang isinumpa. Pero wala silang pagkain, kaya't mamamatay ang lahat ng kanilang mga anak. Ang kapitan ng mga Dark Elf, si Captain Gia, ay gumagala sa isinumpang kagubatan kasama ang kanyang mga sundalo. Nag-aalala sila na baka walang kabuluhan ang lahat ng ito, dahil isinumpa ang lupa at walang paraan para makahanap ng pagkain. May ilan sa kanila ang nagrereklamo na sana ay pinili na lang nilang mamatay sa syudad, dahil mamamatay rin naman sila rito. Nagrereklamo sila tungkol sa mga bali-balita na ang kagubatan ay isinumpa ng isang lalaki at walang buhay o pag-ibig ang nabubuhay dito. Pinayuhan sila ni Gia, kapag nawalan sila ng pag-asa ngayon, wala nang pag-asa para sa mga batang naghihintay sa kanila. Paalala niya, naniniwala sa kanila ang mga bata at hindi sila maaaring umatras o bumalik ng walang dala. Pero habang patuloy siyang naglalakad, iniisip niya ang sinabi ng kanyang mga kasamahan. Sa kaibuturan niya, alam niyang tama sila. Ang tsansa ng kaligtasan ay halos wala, pero kahit natatakot ang iba at gustong sumuko, siya ang kapitan. Kailangan niyang pangunahan ang lahat patungo sa tagumpay. Habang lumalayo siya, naramdaman niya ang enerhiya ni Takuto at Ato at agad siyang kinabahan. Nag-aalala siyang baka atakihin sila at mawalan siya ng mga tao. Anuman ang susunod niyang gawin ay magtatakda ng kinabukasan ng kanyang lahi, kaya kailangan niyang maging diplomatiko. Pagdating niya, nakita niya si Takuto na mukhang isang itim na espiritu, at si Ato na mukhang normal. Lumuhod agad si Gia, at sumunod ang kanyang mga kasamahan. Inaamin niyang sila'y sumalakay at hindi dapat naroon. Tinanong siya ni Ato kung bakit siya pumunta roon kahit alam niyang bawal ang lugar. Ipinaliwanag ni Gia ang lahat, kung paanong pinalayas sila sa syudad, na kinailangan nilang tumakas ng hindi handa. Ang mahabang paglalakbay, ang mga batang naghihintay sa kagubatan na gutom na gutom. Kinakabahan siya, lalo na't malamig ang tingin sa kanya ni Ato.
Akala niya ipapatayin na sila, pero tinanong siya ni Takuto kung gutom ba siya. Hindi agad siya sumagot, pero pinaalalahanan siya ni Ato na sumagot sa kanyang master. Kaya sinabi niyang oo. Biglang naglabas si Takuto ng maraming mansanas para sa kanya. Una niyang beses makakita ng mansanas. Hindi nga niya alam na pagkain iyon. Sinabi ni Takuto na makatas iyon sa loob at magugustuhan niya ito. Nag-aatubili si Gia, nag-iisip kung ligtas ba ito, pero paglingon niya, nakita niyang kumakain na ang kanyang mga sundalo. Sinabihan din siya ni Ato na kumain, pero nagdadalawang isip pa rin siya. Naglabas ulit si Takuto ng mga peras para sa kanya. Ngayon, nagsisimula ng pagdudahan ni Gia ang intensyon ni Takuto. Hindi kailanman minahal ang lahi ng Dark Elf. Palagi silang nakakatanggap ng puot, kaya't ang makatanggap ng tulong ng libre ay tila mali. Sinabi niya kay Takuto na mas gugustuhin niyang dalhin na lang ang pagkain pabalik sa kanyang mga anak sa kagubatan. Bago pa man siya matapos, naglabas na naman si Takuto ng mas maraming prutas. Nabigla siya at labis na nagpapasalamat. Samantala, ang mga bata sa kagubatan ay halos mamatay na sa gutom, tahimik na umaasang may darating na tulong. Naamoy nila ang pamilyar na amoy, at tama sila. Bumalik na si Gia at ang kanyang grupo. Hindi lang basta bumalik, kundi may dalang pagkain at pag-asa. Sinabi ni Gia na maghanda para sa isang piging at agad namang kumain ang lahat. Kumain ang mga gutom na bata at nakabawi ng lakas. Tinanong siya ng isa sa mga elf kung saan niya nakuha ang pagkain, pero hindi na siya nagbigay ng detalye. Sinabi lang niyang ngumiti sa kanila ang kapalaran. Pero sa kanyang isipan, paulit-ulit na lumilitaw ang nakakatakot na nilalang na kanyang nakilala. Matapos kumain, mahimbing na natulog ang lahat habang si Gia ay nagbabantay sa tabi ng apoy, nag-iisip ng lahat ng nangyari. Isa sa mga elder, si Elder Molter, ang pumukaw sa kanyang pag-iisip. Nagpasalamat si Molter sa kanyang pagsisikap pero sinabi rin niyang kakaiba ang lasa ng prutas. Nabuhay siya ng 200 taon pero ni minsan ay hindi pa niya natikman ang ganong lasa. Sumang-ayon si Gia, iba rin ang lasa ng kinain niya ito. Tinanong ni Molter kung saan niya ito nakuha, at ipinaliwanag ni Gia na nakatagpo sila ng isang alamat sa kagubatan. Ibinunyag niyang napadpad sila sa isinumpang kagubatan at doon nila nakilala ang isang alamat. Nagtaka si Molter kung ito ba ang tinatawag na King of Ruins. Ayon sa mga sinaunang kwento, ang King of Ruins ay lilito kapag masyado nang masikip ang mundo, wawasakin ang lahat, at muling ilulubog ang lahat sa dilim. Pero wala talagang nakakaalam kung totoo ito, dahil wala pang nakakakita sa kanya. Tinanong ni Molter kung tinawag ba ni Takuto ang sarili niya bilang King of Ruins, pero sabi ni Gia, hindi nga siya nagpakilala. Sa kanyang maid lang siya nakikipag-usap. Iginiit ni Molter na ang King of Ruins ay hindi nagbibigay ng kahit ano ng libre. Ano raw ang kapalit? Sagot ni Gia, iyon daw ay mula sa dalisay na kabutihang loob ni Takuto. Hindi naniniwala si Molter. Sabi niya, walang madilim na nilalang ang nagbibigay ng walang kapalit. Tinawag ni Gia si Takuto na The Great One, at iginiit na tumulong lang siya.
Tumutol si Molter na hindi bagay sa isang King of Ruins ang ganoong titulo, pero nanindigan si Gia. Tinulungan sila, kaya karapat-dapat siya. Naisip ni Gia kung mas mabuti na lang bang mamatay sila kaysa tanggapin ang tulong. Pero sumang-ayon si Molter na tama siya. Sinabi niyang kapag oras na para bayaran ang utang, siya na ang makikipag-usap kay Takuto kaya't huwag nang mag-alala ang iba. Tinitingnan ni Gia ang kanyang mga tao at iniisip kung kailan kaya sila makakatulog ng payapa. Siguro, balang araw. Samantala, galit na galit si Ato kay Takuto dahil sinayang nito ang mana para pakainin ang mga estranghero. Pinaluhod niya ito at sinubukan nitong ipaliwanag na naawa lang siya sa kanila. Nabigla siya, paalala niya na hindi pa nila alam kung magiging mapayapa o marahas ang Mynoghra, o kung gaano karami ang kanilang lalabanan. Sayang ang mana, pero napahinto siya. Hindi raw dapat siya nakikipag-usap ng ganoon sa kanyang hari, pero pinaalalahanan siya ni Takuto na hindi siya mabubuhay doon nang wala siya. Isa silang team. Napagtanto niyang habang nandoon ang mga Dark Elf, hindi siya makarelate sa kanila. Siguro, mahiyain siya. Hindi man lang napansin niya to. Akala lang niya, nagro-roleplay ito bilang tunay na hari, na sa maid lang nakikipag-usap. Nagbiruan sila hanggang sa dumating ang alagang hayop ni Takuto na may dalang ulat mula sa survey nito. Ano nga ba talaga ang misyon niya sa Gameland na ito? Mabubuhay ba sila? Salamat sa panunood. Kung gusto nyo pa ng ganitong content, comment nyo lang, like and subscribe na din kayo mga lods.